Hindi lahat ng nababasa o naririnig sa social media ay totoo, lalo na pagdating sa mga issue na may kinalaman sa pera. Kaya't ngayong araw, pag-usapan natin ng tapat at malinaw ang sinasabing 11,000 peso Universal Pension para sa mga senior citizens sa Pilipinas. Totoo ba ito? Kailan ito matatanggap? At ano ang aktwal na kalagayan ng pensyon sa bansa? Unang-una, kailangan nating sabihin ang totoo, sa kasalukuyan, wala pang batas na nagbibigay ng 11,000 peso bilang Universal Pension para sa lahat ng senior citizens sa Pilipinas. Ngunit may mga panukalang batas na isinusulong at may mga umiiral na benepisyong natatanggap na ng mga seniors. At dito tayo dapat magtuon ng pansin sa katotohanang umiiral at sa mga serbisyong totoong may pondo at batas. Ayon sa Republic Act No. 9994 o mas kilala bilang Expanded Senior Citizens Act of 2010, ang mga indigent o mahihirap na senior citizens na 60 taong gulang pataas, walang pensyon mula sa GSIS, LAF, o anumang pribadong retirement plan, ay may karapatang makatanggap ng buwanang social pension mula sa Department of Social Welfare and Development, DSWD, na halagang 500 peso kada buwan. Ngunit simula Enero 2024, itinaas ito sa 1,000 peso kada buwan base sa General Appropriations Act ng gobyerno. Kaya kung titingnan, ang mga kwalipikadong indigent senior citizens ay tumatanggap na ng 1,000 peso buwan-buwan mula sa DSWD. Hindi ito automatic para sa lahat ng seniors. Kailangang mapabilang sa listahan ng NAI at ma-validate ng SSS para matanggap ito. Ayon mismo sa SSS, nasa humigit kumulang 4.1 milyong indigent senior citizens ang target na makinabang sa social pension program para sa taong 2024. Ngayon, saan galing ang balitang 11,000 peso? Ang numerong ito ay nag-ugat sa panukalang batas na isinampa ni Senador Robin Padilla noong 2023, ang Senate Bill No. 2028, na layuning itaas ang buwanang social pension mula sa 1,000 peso tungo sa 1,000 peso kada buwan na may retroactive lump sum payments. Kung maisasabatas ito, ang mga hindi nakatanggap ng tamang halaga sa mga nagdaang taon ay maaaring makatanggap ng isang buhos na halagang abot ng 11,000 peso o higit pa, depende sa buwan ng pagkakadelay ng pensyon. Pero linawin natin, hanggang ngayon, ang Senate Bill No. 2028 ay hindi pa naisasabatas. Dumaan man ito sa Committee on Social Justice, Welfare and Rural Development, hindi pa ito certified as urgent at wala pang pirma ng Pangulo para maging ganap na batas. Kaya't kung may kumakalat mang balita na siguradong matatanggap na ang 11,000 peso, hindi ito totoo, maliban na lang kung may nakabinbing lump sum mula sa mga nakalipas na buwan ng hindi pagbabayad ng DSWD. Kung ikaw ay rehistrado sa Social Pension Program at hindi nakatanggap ng 6 o higit pang buwan na pensyon simula 2023, 3. Posible kang makatanggap ng lump sum na aabot ng 6,000 peso hanggang 12,000 peso depende sa lugar mo at tagal ng pagkadelay. Sa ganitong mga kaso, may katotohanan ang sinasabing 11,000 peso, pero hindi ito universal. Hindi ito para sa lahat. Ito ay para sa mga approved indigent seniors na may pending o delayed releases. Sa 2024 national budget, mahigit 50 bilyong peso ang inilaan para sa social pension program. Ayon kay ESV Secretary Rex Gatchalian, prioridad ang mas maagang distribution ng pensyon ngayong taon at layuning maiwasan ang pagkaantala ng payout. Maraming LGUs na ang nagsagawa ng cash distribution noong Pebrero at Marso, habang ang iba ay nagpa-schedule ng payout para sa Abril hanggang Hulyo. Sa mga rehiyon tulad ng Quezon City, Davao City, at Iloilo, nagsimula na ang distribution ng 1,000 peso monthly social pension. May mga lugar naman, gaya ng bahagi ng Region E, na naglaan ng schedule para sa second quarter payout sa Hulyo 2025. Kaya kung bahagi ka ng programang ito, dapat mo nang i-follow up sa Lagi office ng inyong bayan kung kailan nakaschedule ang payout ninyo. Kung sakaling maisabatas ang panukalang Universal Social Pension para sa lahat ng seniors, maging mayaman o mahirap, ito ay isang malaking reforma na magpapalawak ng coverage at magbibigay ng monthly allowance sa lahat ng edad 60 pataas, kahit pa may pensyon na sila mula sa KIA o GSIS. Pero ulitin ko, wala INI ay kasalukuyan. Pinag-uusapan pa lang ito sa Kongreso at wala pang final approval. Isinasaalang-alang ng gobyerno ang posibilidad ng universal pension, pero malaking usapin ito sa budget. Kung itataas man ang social pension sa 2,000 peso kada buwan at gawin itong universal, ang tinatayang halaga na kailangan ng pamahalaan ay aabot ng higit 120 bilyong peso bawat taon, at kailangang tukuyin kung saan ito kukunin sa national revenue. Kaya ang pinakamahalagang dapat tandaan ng bawat senior citizen ay ito: kung hindi ka pa bahagi ng social pension program, magtungo ka sa barangay o municipal social welfare office at magtanong kung paano maging kwalipikado. Kailangan mo ng birth certificate, barangay certification na nagpapatunay na ikaw ay walang regular na kita, at iba pang dokumento. Kapag nakumpleto mo ito, isasama ka sa validation at posibleng maisama sa susunod na listahan ng benepisyaryo. Sa panahon ngayon na mataas ang bilihin, kulang ang kita, at hindi sapat ang naipon ng karamihan para sa pagreretiro, bawat piso ay mahalaga. Kaya dapat lamang nabantayan ng publiko ang mga balita ukol sa pensyon, pero kailangang maging mapanuri rin sa mga pekeng balita at labis na pangako sa social media.
Ang totoo, may 1,000 peso buwanang social pension na para sa mga indigent seniors. Ang 11,000 peso ay maaaring lump sum para sa mga may pending o delayed payments. At ang universal pension ay isa pa lamang panukala, hindi pa ito batas. Sa tamang panahon, kung kakayanin ng pondo ng bansa, maaaring mangyari ito. Pero ngayon, ang pinakamahalaga ay maipamahagi ng maayos, on time, at walang korupsyon ang tulong para sa mga senior na talagang nangangailangan. Ang karapatang mabuhay ng may dignidad sa pagtanda ay hindi dapat maging pangako lang, ito ay dapat gampanan ng gobyerno at igiit ng mamamayan. Sa dami ng senior citizens na walang sapat na pensyon at benepisyo, ang social pension ay hindi regalo kundi karapatan. At tungkulin nating ipaglaban ito, hindi lang para sa sarili, kundi para sa susunod na henerasyon ng matatanda sa Pilipinas.